Good morning guys. Uh, i-share ko lang ang ako niya no, uh, fish pan o ang akon buhi nga isda nga catfish o sa Ilonggo pantat o Taiwan. Uh, i-share ko lang kung uh, paano mag uh, uh, alaga o magpadagko. So ngayon guys, uh, ma magfeeding ko, uh, pakita ko sa inyo ang ako niya mga alaga nga mga pantat o catfish. So uh, it's time to feeding. Uh, ari ang ako niya uh, pakaon guys, ang feeds. So sa ngayon, feeds muna, no? Uh, alternate ang pagpakaon ko sang ano, pagpakaon pakain ko sang uh, bituka at saka feeds.
Bituka.
Pero sa ngayon, feeds muna kasi nakaraan nagpakain ako ng bituka ng manok. So next time ko na lang pakita ang uh, pagpa-feeding sang bituka sang manok. Sa ngayon, uh, feeds muna ito.
Ano nga klase mo?
So sa itong medyo malaki, uh, ano to, ng grower. So grower muna. So ayan guys, uh, grower grower na yan kasi medyo malalaki na sila eh. Dumo-dumo. Ayan sila guys.
Ilang taon? Ilang
Ito guys, uh, magtatlong buwan na to. So ayan. Ito yung isa kong ano, isang fish pan ko. Ito yun. Ayan.
uh,
Mm. Okay, uh, punta tayo sa isa. So ito yung isa guys na kasama. Kasama nung una. So mag three months na din to.
busin ko tayo.
Hmm.
Hmm. Ayan guys. So punta naman tayo sa isa na malapit na namin ma-harvest. So guys, ito malapit na harvestin. Baka sa Saturday harvestin na to. Bukas. Ano ngayon, Bernis. Bukas Saturday. So harvest na to. Papakita ko sa inyo kung um, ah, bukas pag magpa-harvest kami. Ayan. Doon sa kabila. Uh, medyo malalaki na sila, mga tatlong piraso isang kilo. May baka mayroon ba tong ano, limang piraso isang kilo.
Dalawa.
Or ah, limang piraso pala dalawang kilo. Malalaman to pag harvest bukas.
Mm.
Guys. So ito yung isa kong fish pond. <coughs> Excuse me. <coughs> Punta pa tayo sa kasama niya sa isang fish pond. Ayun. Oh. Harvestin na rin yun. So, ito naman yung isa guys na malapit ma-harvest. Ayan guys, oh. Malaki na sila.
Buksan ko to.
Hmm. Doon pa sa unan.
Ayan. So mag-harvest na kasi kaya feeds na yung pinakain ko kasi bukas hindi na to i-feedingan. Last na nila feeding to ngayong umaga. Ayan. So ayan guys. Uh, maraming salamat. So may mayroon pa akong maliliit dito na sobra pa lang one month. So papakita ko din. Uh, punta tayo doon. So guys, ito yung isa kong butas, isa kong fish pond, ang um, maliliit pa to. So mga sobra pa lang to one month. Ayan sila guys. Ayan. Ayan. Oh. Ayan guys. Dalawang butas tong ganito kalalaki ko. So may butas pa ako doon na isa. May kasabay siya.
Kasama.
May kasama. So punta tayo sa kabila naman. So guys, ito yung isa kong butas naman. Kasama yung dun sa isa na maliliit. Ayan. Ayan sila. Sobra one month pa lang. So ayan guys. Uh, kung sino mahilig dyan sa ano, uh, pantat o hito na mag-fish pond or magsisimula pa lang, ayan, uh, pwede kayo mag-message o magtanong uh, kung ano yung maitutulong ko, uh, sasagutin nyo kayo. So Uh, pwede kayo mag-comment o magdagdag pa ng ano, uh, kaalaman kung mayroon kayong alam tungkol sa paghihito.
Kaalaman.
So, message lang, no? Comment uh, para uh, maanuhan natin, mas ma uh, anuhan pa natin kung paano mag-alaga ng hito. Tama na. So, ayan guys, maraming salamat. Thank you for watching. Magandang umaga.